Kaugnay sa mga usap-usapan na may bago ng love life si Sarah Lahbati matapos ang hiwalayan nila ng husband niyang si Richard Gutierrez ay itinanggi naman ng aktres ito matapos kasing mapag-usapan sa showbiz update ni Ogie Diaz kung saan isang kababayan natin di umano sa Hong Kong ang kumuha ng mga litrato ni Sarah at ang kasama nitong AFAM sa isang restaurant ay kumalat nga ang mga naturang litrato sa social media. Pero mariing itinanggi ito ng aktres. Paliwanag niya sa isang panayam, "I went to Hong Kong to experience the Art Basel. It's always a dream of mine to check it out and I am happy that I was able to go. That photo circulating around is my friend. I visited Hong Kong and met up different friends there." Dagdag pa ni Sarah, "Is it unfair? Is it bothering me? No. It take a lot more for something to bother me. But I think as a woman, we're all allowed to have guy friends. Again, it's okay to speculate because again, I'm single and it's part of a whole new thing." Tila nga unbothered na si Sarah sa mga pambabatikos. Anya, nasanay na siya sa ganito. Ayon pa sa kanya, kung matatandaan niyo naman na ang buhay ko ay punong-puno ng makulay na intriga simula sa panganganak ko kay Zion. Remember when that happened and up to now, hindi ako nilalayuan ng intriga. So for me, it's nothing. Samantala, tila walang pakialam si Sarah Lahbati tungkol sa napapabalitang namumuong pag-iibigan ng kanyang estranged husband na si Richard at ang aktres na si Barbie Imperial. Ito'y matapos umanong mamataan ng ilang customers sa gastropub sina Barbie at Richard at nakuhanan pa sila ng video. Hindi gaanong malinaw ang kuhang video ngunit mahihinuhang sina Richard at Barbie nga ang magkatabi sa isang mesa kasama ang ilang kaibigan. Batay sa Philippine Entertainment Portal, sobrang kapalagayan umano sa isa't isa sina Barbie at Richard, kaya aakalain mo raw na mayroong namamagitan sa kanila. Bantay sarado umano si Richard kay Barbie ayon sa isang source. Pinatunayan din ng source ang pagiging gentleman ni Richard kay Barbie dahil inalalayan umano nito ang aktres nang magpunta ito sa comfort room. Naging usap-usapan din kamakailan lamang na di umano ay magkasamang nagbakasyon sina Barbie at Richard nitong Holy Week. Noong March thirty, twenty twenty-four, nagbahagi kasi ng isang video si Richard na kuha mula sa kanyang pagbabakasyon. Hindi naman sinabi ni Richard kung saan siya nagbakasyon, subalit makikitang nasa isang isla si Richard. Sa kasunod na araw ay nagbahagi naman ng post ang aktres na si Barbie na kuha naman sa kanyang pagbabakasyon na kinunan naman sa tabi ng isang coconut tree. Hinala ng maraming netizens na magkasama sina Barbie at Richard dahil na rin sa kanilang mga backdrops.
Sa kabilang banda, ibinahagi ni entertainment reporter M J Marfori na hingan ng reaksyon si Sarah hinggil kina Richard at Barbie. Tinawanan lang ito ni Sarah at say ng aktres, no reaction, N R.
Ano yung naging reaction mo nung kumalat kasabay ng picture mo yung kay Richard at saka kay Barbie?
Um, no reaction. N R.
Wait lang po, picture lang po kami.